Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng karunungan din po sa inyo. Sana po ay palagi po kayong tumutok dito at mag-iwan naman po sa baba para matulungan po ninyo ako sa Hiwaga ng Pangasinan. Paki-subscribe, paki-like and share po. Ang isi-share ko po sa inyo ay pinakamataas na pamatay sa mangkukulam, mambabarang at iba pa po. Para may magamit po kayo sa oras ng kagipitan panggamutan po. Sana po ay magpursige po kayo mag-alam. At isi-share ko na rin po sa inyo ang pamatay po ng mangkukulam para oras na magamit nyo po ay alam nyo na po yung gagamitin nyo po. Basta kumuha po kayo ng libreta nyo po sa oras na halimbawa po gusto nyo po manggamot, ay meron na po kayong nakatago pong pamatay sa mangkukulam. Sa mga bago na gustong mag-aral po ng karunungan lihim po, nandito na po, ibabahagi ko po sa pinakamataas na pamatay sa mangkukulam at mambabarang po. <clears throat> Sana po ay bago po kayo magkuwan po ay manood po kayo ng video na aking mga pinili para pamamaraan po paliwanag para alam niyo po kung gagamitin niyo na po siya. Ito po yung pinakamataas na antas na pamatay sa mangkukulam, mambabarang. Dapat po dito ay nakapoder kayo. Kumpleto na po yung poder bago kasi sumabak po para malakas po ang iyong spiritual na pangdepensa sa lahat ng iyong katawan, sa buong katawan po, para hindi po kayo basta-basta po masupil po ng mangkukulam, mambabarang. Napaka-importante po yung magpalakas muna kayo ng spiritual para sa oras ng kagipitan po ay magagamit niyo po kaagad. Sa oras ng panggagamot po, magagamit niyo po kaagad. Pasensya na po kayo kung may nagre-request po. Tignan niyo lamang po, magpursige po yung manood po dito. Baka nandyan na po yung na i-upload ko na po yung mga request niyo po. Sa pasensya na po kayo, basta tumutok lang po kayo dito, baka nandyan na po yung request niyo po. At shoutout po sa inyo lahat. Ang pamamaraan po nito ay usalin lamang po sa isipan ng tatlong beses at